Itinurn over na rin ni Mayor Datu Mando Mastura Jr. ng Sultan Mastura ang bagong liderato ng bayan sa kanyang ama, ang bagong alkalde, Datu Mando Mastura Sr. Bukas, formal na magsisimula muli ang panunungkulan ni Datu Mando Mastura Sr. bilang alkalde ng Sultan Mastura. Ilang buwan bago ang eleksyon, nanumpa si Datu Mando Mastura Jr. bilang nanalong alkalde ng bayan matapos manalo sa election protest.
Nagsisimula kanina, during my speech, nabanggit ko pa lahat ng mga in a short manner na nasabi ko ang mga gusto kong gawin, eh more or less ganun talaga ang aking gagawin. Kasi alam naman ng tao, kung lahat ng sinabi ko, hindi yon kathang-isip lang, kung hindi ginagawa ko yun noon. At hanggang ngayon, sariwa pa masyado sa aking isipan at sa memory ko lahat ng aking programa. Nais ko po ipaabot sa inyo ang taos-puso kong pasasalamat sa lahat ng mamamayan ng Sultan Mastura na buong pusong nagsuporta sa aking kandidatura at ang naging resulta ay ang pagkawagi ng aking kandidatura. Ang masasabi ko lang po, ang panalo namin magkakasama ay panalo natin lahat.